Ay, nakakasar ang T V. Nakasar pa yung tsura mo dal. Dal.
B, teka lang, ano masasabi niyo dun sa ano, dun sa ano yung nakaway natin sa plaza kanina?
Ay, ang pangit nila. Ito yung wag mag maganda. Pag nagkasalubong kami, talagang mag-aabot ang ano.
Ay, ako wag papakita dito. Ay, naku po.
Hablutin ko na lang biglang.
Ayan na, ayan na.
Ano yung sinasabi niyo?
Oy! Ano yun?
Bakla.
Bakla!
Ginagawa niyo para mga bakla sa Pililla.
Bakla! Bakla, di ka taga Pililla, huwag ka magmalaki.
Bakla, ito ko bakla.
Wala. Oy, bakla!
Teka lang.
Bakla!
Teka lang.
Huwag ka
Teka lang. Huwag ka muna makiano. Teka lang. Teka lang.
Ay, hindi kasi bakla di mo talaga.
Teka lang.
Ay, alam ko yun.
Hindi, teka lang. Ay, bakla, hindi pa tayo nag-uusap. Teka lang, hintayin mo ah. Teka lang, hintayin niyo ah. Teka lang, teka lang.
Eh, wag ka man turo. Hindi mo kayo bakla.
Bakla, ikaw, ikaw talaga.
Bakla, hindi ka
Ay,
Ito,
Ay!
ay, tampan.
Ay! Ay!
Hindi, magpagpuno ba? Ay, ay, naku, naku, tinula. <laughs> Oh, ayan. Ayan, ayan. Mm, mm, ito maganda. <laughs> Yun, yun naman, yun.
Ito, ito, maganda to.
Ayan, ayan, ayan.
Tumulong ka na, tumulong ka na kayo.
Yan. Gano'n ka lang dito ah.
Bakla mo putang ina ninyo, mga bakla!
Tayo, tayo ka lang dito.
Tayo, tayo.
Mukha mag-away.
Sige. Maglaro kayo dalawa. Putang ina. Putang ina, magbuka kami video.
Hoy! Tumahimik ka dyan ah. Ay, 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 ano mo ah? Ano mo? Ano? Ano? Tang ina!
Dito ka, dito ka. Awa, sasakalin mo ako?
Oh, ano, ano, ano?
Sasakalin mo, ha?
Ano?
Hoy! Tangina mo!
Ay, magtulong ka kayo, baka kapal ang mukha niyo. Dahil na Ano?
Okay, na, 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 na. Ayun na.